Magandang araw! Welcome sa ating channel, ang Lingua Tune, kasama sina Teacher Sally at Teacher Saul. Samahan mo ako na magsanay sa pagbabasa o pakikinig sa mga seleksyon mula sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagbasa, ikaapat na baitang, ikalabing dalawang bahagi. Makabagong mga manggagawa. Nalalaman mo bang may mga manggagawang hindi marunong mapagod? Ang tawag natin sa mga manggagawang ito ay makina. Makinang kilala sa tawag na relos ang gumigising sa inyo sa umaga at nagsasabi ng oras sa tuwina. Makinang tinatawag na pambomba ang nagpapaakyat ng tubig sa gripo sa inyong bahay. Mga makinang kilala sa tawag ng sasakyan tulad ng jeep, bus at eroplano ang ating ginagamit upang makarating sa iba't ibang malalayong pook. Makina rin ang kutsilyo na ipinanghihiwa natin sa ating pagkain. Ang martilyo, tornilyo, gunting, gulong at marami pang iba ay maiuuri naman bilang payak na makina. Tunay na napakaraming bagay sa ating paligid na kung iisa-isahin ay gawa ng makina. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nakahihigit pa rin ang tao kaysa makina sapagkat tao ang may gawa sa makina. Narito ang mga tanong sa pag-unawa. Unang bilang, ano ang mga manggagawang hindi marunong mapagod? A. Makina. B. Robot. C. Tao. Anong makina ang nagsasabi sa atin ng oras sa tuwi-tuwina? A. Kalendaryo. B. Araw. C. Relos. Anong makina ang nagpapaakyat ng tubig sa ating bahay? A. Gilingan. B. Tubo. C. Pambomba. Anong makina ang nagdadala sa atin sa iba't ibang pook? A. Pambomba. B. Sasakyan. C. Kasangkapan. Anong makina ang ipinanghihiwa natin sa ating pagkain? A. Kutsilyo. B. Gunting. C. Pait.
Alin sa mga ito ang makina? A. Gunting. B. Papel. C. Tinta. Pangpitong katanungan, alin sa mga ito ang gawa ng makina? A. Papel. B. Hangin. C. Tubig. Saan maraming makina o gawa ng makina? A. Sa ibang lupain. B. Sa ating paligid. C. Sa lahat ng dako. Sino ang nakahihigit sa mga makina? A. Kalikasan. B. Hayop. C. Tao. Sino ang gumawa sa makina? A. Kalikasan. B. Hayop. C. Tao. Pag-aalaga ng isda. Isang kapaki-pakinabang na libangan ang pag-aalaga ng isda sa aquarium. Maaari kang magpasimula sa pag-aalaga ng dalawang maliliit na isda. Dapat tandaan na mas magaling kung dalawa lamang ang isda sa bawat isang galong tubig. Kung ang inyong aquarium ay nalululanan ng dalawang galong tubig, apat na isda lamang ang maaaring alagaan doon. Ang tubig na dapat gamitin ay malinis at walang gamot tulad ng tubig sa lawa, ilog o tubig ulan. Kung wala nito sa paligid, maaari rin ang tubig mula sa gripo, ngunit kailangang pasingawin muna ito ng isang araw. Lagyan ng ilang maliliit na halaman ng aquarium. Ilang araw bago ilagay ang mga isda dito. Nagbibigay ng oxygen na kailangan ng mga isda ang halaman at kinukuha rin ng mga ito ang mga carbon dioxide na ihinihinga ng mga ito. Ang paglalagay naman ng isa o dalawang suso sa aquarium ay magpapanatiling malinis sa aquarium. Kinakain ng mga suso ang mga labing pagkain ng isda at nabubulok na halaman. Maraming nabibiling pagkain ng isda. Pakainin ang isda minsan isang araw ng sapat na daming mauubos nito sa loob ng 15 minuto. Narito ang mga tanong sa pag-unawa. Unang bilang. Ang pag-aalaga ng isda ay isang kapaki-pakinabang na A. Hanap buhay. B. Paglilibang. C. Laro.
Ayos lamang na alagaan sa isang galong tubig ang A. Dalawang isda, B. Anim na isda, C. Apat na isda. Pinakamainam sa isda ang tubig na malinis mula sa patlang. A. Ilog. C. Gripo. B. Kanal. Ang tubig sa gripo ay maaari ring gamitin matapos itong A. Pakuluin, C. Pasingawin, C. Palamigin. Panglimang katanungan, ang mumunting halaman sa aquarium ay nagbibigay ng patlang. A. Oxygen. B. Nitrogen. C. Carbon dioxide. Upang manatiling malinis ang aquarium, lagyan ito ng patlang. A. Halaman. B. Lupa. C. Suso. Ang isda ay dapat pakainin patlang. A. Minsan sa isang araw. B. Oras-oras. C. Tatlong beses sa isang araw. Pakainin ang isda ng sapat na daming mauubos nito sa loob ng A. 5 minuto. B. 15 minuto. C. 25 minuto. Kinukuha ng halaman ang patlang. A. Carbon dioxide. B. Nitrogen. C. Oxygen. Kakainin ng suso ang patlang. A. Maliliit na isda. B. Nabubulok na halaman. C. Itlog ng isda. Tindahan. May tindahang sari-sari si Aling Senyang. Katapat nito ay may isa pa ring tindahang sari-sari na pag-aari naman ng isang Ilokanang kung tawagin ng lahat ay Manang. Nagtataka si Aling Senyang. Ang tindahan niya ay higit na malaki, higit na kaakit-akit at unang naitayo. Ngunit ang mga kapitbahay ay kay Manang bumibili. Nagagawi lamang ang mga tao sa kanyang tindahan kung walang mabili kay Manang.
Isang araw, lumapit si Aling Senyang kay Manang. Bumili siya ng isang latang gatas. 22 piso lamang dito ang isang latang gatas. Sa kanyang tindahan, 25 piso ang halaga niyon. Nag-abot siya ng 25 piso at umalis na, nag-isip ng malalim. Walang ano-ano ay nagpunta sa kanyang tindahan ang kapatid na babae ni Manang. Isinauli ang kanyang sukling nakalimutan. Nagliwanag ang mukha ni Aling Senyang. Alam na niya kung bakit mabili ang tinda ni Manang. Kailangang lumipat na siya ng pwesto at magpanibagong pamamaraan ng paglakad sa kanyang tindahan. Lilipat siya ng pook, magbubukas doon ng tindahan, magbibili ng mura, magiging magiliw at tapat na tindera, at lahat ng kanyang mga suki ay tatawaging kumare. Sa kalaunan ay magiging kumare na rin ang tawag sa kanya ng balana. Narito ang mga tanong sa pag-unawa. Unang bilang, anong uri ang tindahan ni Aling Senyang? A. Butika. B. Groserya. C. Sari-sari. Sino ang may-ari ng tindahan sa tapat ni Aling Senyang? A. Isang Bisaya. B. Isang Ilocana. C. Isang Kapampangan. Aling tindahan ang higit na malaki sa dalawang tindahang magkatapat? A. Kay Aling Senyang. B. Kapwa sila malaki. C. Kay Manang. Aling tindahan ang higit na mabili? A. Kay Aling Senyang. B. Yaong dalawa. C. Kay Manang. Gaano ang kamurahan nito kaysa sa tindahan niya? A. 3 piso. B. 70 sentimo. C. 2 piso. Ano ang ginawa ng kapatid ni Manang sa tindahan ni Aling Senyang? A. Bumili ng sabon. B. Nagsauli ng sukli. C. Nakipagkwentuhan. Ano ang naging pasya ni Aling Senyang tungkol sa kanyang tindahan? A. Ipagbili na ito at mag-iba ng negosyo. B. Lalo itong palakihin at kalabanin si Manang. C. Ilipat ito ng pook at magbagong paraan ng pamamalakad.
Anong bansag ang nais na maikapit ni Aling Senya sa kanya? A. Kumare. B. Manang. C. Inday. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang panoorin ang susunod na bahagi ng video na ito. Paki-like, comment, share, at subscribe. Hanggang sa muli, paalam!